Bilis ni Pungging, oh. Parang hinangin lang. Bilisan mo. Papalitan ka na daw ng husky ni ate. Gusto mo? Payag ka? Ay, si ate, oh. Kukuha daw ng husky. Mas maganda raw kaysa sa'yo. Bangbang. Bangbang. Papalitan ka daw ni ate ng husky. Ayaw mo? Ay, bahala ka. Papalitan ka na ng husky ni ate. Parating na yon. Tapos ka na, Timtim? Bilis ah. Bilis ni Timtim ah. Tapos na rin si Haba. Ang galing ah. Lagi talagang huli si Clover. Pagtapos ng kumain, huwag makikikain sa hindi mo kainan. Ay, upo. Ayan, upo lang. Ubos na yun sa'yo eh. Huwag makikikain sa hindi mo kainan. Hmm, minadali mo yung sa'yo eh. So, ayan. Bad yung nakikikain sa ibang kainan. Lalo hindi naman binigay sa'yo. Ay. Bad yan. Kahit binigay pa sa'yo yan, huwag mong basta-basta kakainin. Baka may lason. Hmm? Pungging? Bad yun. O, ayan. Yung tira nila kaninang atay. Ayan. Isasama ko na dito sa lunch nila. Ayan. Buo-buo na naman yung atay nila. Yan. Basta may pera ang ate, bongga ang lunch ng mga dagol. O, di ba? Ang lalaki ng atay, oh. <laughs> Yan yung sinasabi ko, guys, na kapag wala silang gana, lagyan nyo ng atay ang pagkain, gaganahan yan. O, tingnan mo, oh, excited. Excited. Oh, excited, oh. Excited pong gingging. Akyat na, akyat na. Akyat na, hindi ko bibigyan pag wala sa kanilang mga lugar. Kanya-kanyang lugar.
Uy, si Choco, ma.
Gawan mo na lang. Oh. Ikaw, Clover, saan ka dapat? Akyat na. Yan. Walang gagalaw niyan, ha. Nahanda ko lang yan. Hindi nila gagalawin yan hanggat di ko binibigay. Oh, walang kukuha. Ito yung slow feeder ni ano. Walang kukuha niyan. Hanggat di ko binibigay. <laughs> Excited? Haba. Oh. Pungging. Doon ka.
Oh, berber. Yan, yung lumang inuman, ayan na oh. Nandyan sa loob. Mm. Kain. Ano to guys? Holistic itong itim na to. Holistic at saka carrots. Yan. May isang buong atay. O, diba? Bonggang lunch nyo. Mm. Dali. Kain. Ubusin yan ha. Anong sabi ni Mama pag hindi umubos ng pagkain, mamayang gabi ay hindi kakain ng hapunan. Ha? Diba? Saya-saya. Inuna na naman yung ulam. Kainin mo yung dog food. Ayan, napakahinhin talaga ni Clover kumain. Si Punggingging, ayan, ubos na. Ang kagandahan sa holistic kasi, buo ang pupo nila. Ayan. Hindi basa ang pupo. Kaya, sa bawat pagkain nila ay may holistic. Yang kibble, buo kasi ang pupo nila dyan eh. Pag pinapalitan ko ng iba ay nababasa yung poops nila. Ano na itim-tim? Eh, may paputok na naman. Kaya hindi makakain si Choco eh. Wow! Ubos na ang punggingging! Ubos na! O, wag makikiagaw dyan. So, ayan. Ang ganda na ng inuman nyo, oh. Ang lakas ng tubig. Oh. Para tayong may fountain. Wala pala tong tunog.
Ganda.
O, di ba? Ang ganda ng inuman nyo. Ang kagandahan daw niyan kasi lahat ng parts pwedeng bilhin ng hiwa-hiwalay. O, di ba? Bongga. Ang galing. Pwedeng bumili ng filter lang. O.
Uy, talagang aagawan niyo si Mama diretso sa kainan niya.
Anong masasabi mo, Haba? Hmm? Anong masasabi niyo sa bagong inuman niyo na binili ni ate? Yung luma, nilagay ko na dun sa kulungan para pag nasa labas sila at umaalis kami, may inuman sila dun. So, anong masasabi niyo sa inuman niyo, Haba? Ha? Anong masasabi niyo dyan sa inuman niyo? Ayan, nakaano lang, naka, naka power bank lang siya. Kasi mahirap yung diretso sa kuryente, naka saksak. Excuse me, nadighay ako. Mahirap na, baka kayo ay makuryente. Kaya, power bank lang ang gamit. Ayan o, naka fifty percent. Madali yan malobat kapag kaganyan ang andarbe. Dapat lagi natin tinicheck yan kung nakaano. Buti na lang may palitan. I-charge na yung isang power bank.
Ang bago. Hoy, Bang Bang! Anong masasabi mo sa bago mong inuman? Wala kang masabi. Kasi nakaabang ka na naman sa pagkain. Wala talaga sa ayos. Basta may pagkain. Gulantang. Mm. So, kakain muna si mama ha. Diyan ka lang. Mamaya ka na. Yung kumakain ka tapos may nakalusot sa hita mo. Oh. Mm. Mm. Yan. Kalabit. Kalabit girl. <laughs> Kalabit. Alis ka nga dyan. Kumakain pa ako eh. Alis dyan. Magla-lunch muna si mama. Sobra ka na ha. Alis muna dyan, Bangbang. Lagi ka na lang lumulusot dyan sa ilalim ng mesa. Bangbang. Alis dyan. Alis!
Pa ni
Kalibit ka rin. Mamaya, puro kayo nangangalabit pagkakain si mama. Oh, bakit mo ini-scratch yan? Wala na bang laman? Meron pa ah. Meron pa yan. Inom na. Eh, kaya nasisira eh. Ini-scratch mo eh. So, ayan guys, dahil medyo mabagal na ang paglabas ng tubig dyan, bumili kami ng bago. Eto na siya. Yan. Bumili na ulit kami ng bago kasi mabagal na yung pag, pag-pump ng tubig. Kaso yung box niya ay giray-giray. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, galing to ng, saan to galing be?
China po.
China. O, di ba guys? Ganda. Maganda naman kasi madalas talaga kami bumili niyan. Kasi importante yan sa mga alaga natin. Makainom ng malinis na tubig. Mineral pang nilalagay namin dyan guys. Ewan ko kung minsan nagkakaamoy ba pa sila. Siguro dahil sa panahon na rin at mahilig nga kasi silang mag-leak kung saan-saan. Parang mas maliit yan, be.
Mm, two liters.
Mm.
Stainless steel naman.
Ah, bali tumagal din naman ng dalawang taon. Yan. Tumagal din naman siya ng dalawang taon. Papalitan na natin.
Pinagkaiba ito, wala nang sensor, lagi na itong aandar.
Ah, lagi na siyang umaandar, pero nakasaksak lagi sa kuryente.
Mm. Mm.
Oy. Lagyan na lang natin ng ano kasi ayoko nang nakasaksak lagi sa kuryente.
Ito filter.
Kasi alam mo naman yan si Siopaw, baka laruin yung ano.
Mm, ganyan siya filter para...
May nabibili naman yan, filter.
Mm. Yung binili ko nung nakaraan na naunang dumating.
Mm. Ganda.
May kasamang saksakan, charger.
Charger. Ano na lang ang ilagay natin dyan? Ah, power bank para hindi nakasaksak talaga sa kuryente.
Power bank.
Kasi, delikado yan kay Siopaw. Baka laruin yung kawad. Naku, makuryente kayo. Pero mas maganda yan kung lagi nang nalabas yung tubig. Hindi na kailangan ng ano.
Hugasan na lang muna.
Sige. Hugasan muna natin.
Dito tatagos yung tubig.
Hmm.
Madaling tanggalin.
Pero nauubos pa rin yung tubig niyan, syempre.
Madaling tanggalin, pwedeng lani, linis, linisin. Mm. Mm. Madaling linisin.
Pwede, nalilinis. Sana magtagal. Alin ang pwedeng basain dyan at hugasan? Ito lang.
Ito, ito, tas ito.
Ah, sige, hugasan na muna natin. Ito ang panglinis, oh.
Ito, wag. Ay, ito pwede naman. Huwag lang yung may ano. Ito pang linis.
Ganda. Ayan, may tubig na. Assemble na natin. Excited? Excited uminom? Hmm.
Ano sumobra mo?
Sumobra?
Mm.
Sumobra yung tubig. Yan. Bilog ang filter, no? Pwede palang late na lagyan ng tubig. Assemble muna.
Ay, ganyan lang. Ay, mali. Dapat assemble muna bago nilagyan ng tubig.
Mm-mm. Next time.
Ang pangit. Tignan. Isalin ko muna yun.
Wow, ang lakas ng tubig ah.
Bakit yung wire yung inaatupag mo?
Yan, yan ang sinasabi ko.
Inom ka ng tubig.